Ford Explorer. Hirap banggitin. Ay tumawag ito nga may-ari sa amin ay blackout daw. Blackout daw yung mga ano, mga ano tawag nito, yung mga ilaw dito sa dashboard. Kaya ito pinapatras natin. Ito pakinggan natin kung ano yung kwento ng uh, may-ari dahil hiniram daw to ng tatlong araw. Pero nung hiniram niya, may ano pa, may ilaw pa yung dashboard.
Oo, sa kanilang umaga. Meron pa.
Ah, tapos nung binaklas niya lahat ito, ito, ito.
Oh, binaklas lang niya yung signal light.
Ito.
Nawala.
Blackout na.
Na-blackout na. Ah, baka relay fuse lang siguro.
Hmm, sabi nga niya, yung relay fuse dyan sa ilalim, sa gitna, yan ang para sa display.
Tignan natin, baka nagpa short short na siguro.
Tignan mo yung
Wala lahat function. Lahat ng lahat ng ilaw ng dashboard na wala, boss, no?
Oh, wala. Murag.
Pero dati meron.
Play lang.
Para makita na, hindi natin makita kasi <laughs> kasi wala yung mga ano ba.
Hmm, kasi wala eh.
Pero makita natin sa scanner kung ano sakit, pero mas maganda kung may mga ano. Check na lang natin, oh.
Display lang. Tapos yung ibang tornilyo,
Anong model to, boss?
two thousand five?
two thousand five.
two thousand five model?
Base sa kwento ng may-ari ay blackout nga talaga at uh, pinakialaman ng mekaniko daw. Eh siyempre isip natin mga pagkawalang function o mga ilaw ng dashboard tulad ng mga indicator light lahat ay siyempre unati, unahin natin ang mga fuse o relay. Kaya ito nakita nyo naman na sinusungkit-sungkit na natin yung mga fuse. May isang putol na fuse. Ayan, kita nyo naman umilaw na tong uh, mga indicator light dito sa dashboard.
Talaga yung cup noodles
Oh,
Ayan, boss.
ng Japan.
pinauuwi ko kay ano. Ayan o, kompleto na.
Ayan.
Nadagdagan ng babayaran mo. Best mag-check engine lang eh.
Oh, yun, yun. Yun ang permi nandyan.
Ah, uh, fuse lang dito, boss, ah. Kuha natin ng video. Ito lang, boss, pag nawala yan, ituturo ko lang sa'yo ng personal.
Oh, kayo na mag, ano.
Para hindi ka na magbayad sa akin.
Mura, mura lang naman ang bayad sa inyo.
Papalitan nyo lang yun.
<laughs>
Fuse na yun. Nadali lang na siguro na ito ng short circuit.
Ayan, ayan na. Oh, yeah, ayun. Yung pinakadulo dito sa may ibabaw.
Minaano yung gumawa niya.
Utang hirap ng video. Yun dyan. Oh, ayan.
Hindi, sa bilihan rin po ng fuse.
Kukuha ko lang ng ano.
Ah, sige, dyan.
Yan, okay.
Para sa...
Hindi. Itong Ford na to mga mix mga par, no, tumawag na nung nakaraang week pa to na naka-check engine. Ngayon, dumating dito sa shop natin ay blackout na lahat.
Pati ilaw ng mga dashboard ay ilaw ng indicator light ng dashboard. Kaya napilitan na siyang tumakbo. Buti nga tumatakbo pa siya. Ayun, kita nyo naman mga boss, no? Yung ginawa ko ay fuse lang talaga. Nasa ilalim ng manobela, yung pinakadulo ng dulo-dulo ng ibabaw. At mapapansin naman yung video, madali lang naman sundan. Halimbawa na nag-blackout ng uh, Ford Explorer nyo ay fuse lang kapag ka nag-blackout talaga yung uh, mga indicator light dyan sa may mismong dashboard nyo. Yun lang yung papalitan nyo para hindi na kayo gumastos pa sa iba. Ito, nadoble ang gastos ni boss. Uh, troubleshoot tayo sa blackout ng mga indicator light ng dashboard niya, saka nag-delete lang tayo ng check engine niya. Thank you, bye-bye.